Wag, wag, wag! Sisira! Yan, ganyan lang, yan. Good morning. Morning mga kalawit. So, nagkaroon tayo ng rides. Biglaang rides papuntang DRT sa Bulacan. So, take off tayo ngayon. Kasama yung mga team Aris. So, dadaanan natin yung isa nating kasama sa may Circle, Quezon City Circle, kasi makikisabay siya hanggang San Jose. Yun lang mga kalawit. So, mamaya na lang. Kasi no, parang late na ako eh. Alas 3 na eh. Sige, peace out. Mamaya na lang, peace out. Yung pintuan niya, bukas. Oh, pag pumalo yan dito, oh. Tangina. Oh, di siguro alam ng driver na bukas yan. Pag pumalo yan dyan, oh. Tangina. Yung pintuan ng container mga kalawit, bukas. So, pag biglang preno, baka biglang humampas yun sa gilid, oh. Oh, magiging kwento ka talaga. Oh. Yan na. Pumapalo. Sabihan kaya natin. Makatulong kaya tayo. Yan na! <laughs> Sir! Bukas! Buti sinabihan natin mga kalawit.
Flat mga kalawit. Flat tayo. Diyos ko day. Kagandahan mo, ano, pwede siyang i-running flat. Paghangin ko doon sa shell, psh, putang ina akong yan, may pako.
Palang ko tagal.
May pagbunot ko, hindi na kinaya ng sila. Sabi ko, buti dito eh.
Commonwealth.
Sa Quezon City Circle. So, susunduin natin dito yung isa nating kasama, si Sir Bal. Hanapin lang natin, saan ba siya banda? Sa may footbridge daw siya eh. Aray, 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 aray. Footbridge. Footbridge. Sir Bal. Ito. Yan. <laughs>
Ulam daw doon ah.
Saan? Tayo na napat.
Hello mga kalawit,
Nandito na kami sa SJDM, San Jose del Monte, Bulacan. So, ito yung patunay, Sir Sunny. Nandyan yung SM. So, reserve natin yung battery mamaya sa mga pupuntahan. So, na pa tayo ah. Tayo yung malayo. Pupunta lang kami sa bahay nila Sir Mark. Tapos, magte-take off na kami kasi magsi-CR daw si Boss Sunny. So, kasama na namin si Sir Mark ito. Si Sir Bal, doon na sa ano. Mamaya na lang siguro ulit pag pauwi. So, tipid-tipid tayo ng battery ng GoPro para makuna natin lahat ang angulo. So, peace out. Mamaya na lang makalawit pagliwanag. Medyo madilim-dilim pa eh. Ha? Bye-bye. Peace out! Mga kalawit, nandito kami sa kila Sir Mark. Dumaan kami dito sa kanilang bahay at siya ay nag-CR. Yan. Ito pala si Sir Mark. Ang late lagi, late. Yan. <laughs> Pagka na ano na to, na-edit na, maganda-ganda na tong tingnan.
So mamaya, pagka babiyahe na kami, babalikan ko na lang kayo. Mga kalawit! Good morning mga kalawit. So malapit na kami dun sa Talon ni Eva. Yung pupuntahan namin ngayon kasama sila Team Aris. At saka si Sir Sunny. Yan. Andito kami sa, hindi ko alam kung anong lugar na to. <laughs> Basta sinusundan lang namin si Sir Mark. So, papakita ko lang sa inyo yung mga dinadaanan. Ganda oh. Oh, di ba? Sobrang peaceful oh. Nasaan na yung ano, yung mga motor nyo? Gamitin nyo naman. So pagka nakakita kayo ng gantong daan, di ba? Sobrang ang sarap mag-video, mga kalawit. O, mamaya tingnan natin yung itsura ng ano, nung falls dito. Ating tingnan. Yan. Mga kalawit, ang ganda dito. As you can see, ay, kala ko ilog. Mga kalawit, oh, province. Province life. Hey. Hey. Crazy so I can stand another day. Crazy so I can stand. Oh, ganda. Ulitin ko sa'yo. Oh, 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 oh. Ang nadarama. Eh, tayo na. Ang motor mo, ano yan? Display lang yan? Gamitin niyo yan. Angas. Hills Cafe. Hills Cafe. Hills Cafe. So, mga kalawit, nandito kami sa Tila Pilon Hills Cafe. So, as you can see, papapicture muna tayo dito. Papicture tayo dito. Malayo. Stop over dito sa tindahan ni ate. So grabe yung dinaanan namin, lubak-lubak kanina, hindi ko na na-videohan kasi sobrang lubak talaga. Makikita nyo naman sa aming mga motor. Makikita nyo naman yung pinagdaanan. Kuday, putik. Tapos yung motor ni Sir Mark, ni Rinko. Putik din, no? Sir Sunny.
<laughs> Alright mga kalawit na. Nabalawra kami. <laughs> Malapit na kami sa talon ni Eva. So, tulungan natin to. Kasama natin. Eh, hindi, hindi. Huwag mo anuhan. Huwag mong persahan. Huwag mong persahan. Kakaykay lang eh. Huwag mong persahan. Huwag, huwag, huwag. Sisira. Yeah, ganyan lang, yan. Hey. <laughs> Alright, alright. Yung rides namin. Solid.
Tama yan. Tingin niya. Tingin. Hindi, sa baba lang talaga. Hindi mabala.
Baka yung falls na pupuntahan.
Kaya nga, feeling ko din. Pulse nga to, nakatutok.
Alright mga kalawit.
Magbalik eh.
Naakyat na kami. Papunta dun sa talon. Talon ano nga yun?
Ni Eva. Anong taas nga?
<laughs> Talon ni Eva. So sobrang taas mga kalawit. So kung pupunta kayo dito, magbaon kayo ng matinding resistensya. Woo! Scuba. Sarado eh.
Sarado.
Oh, di. Di hindi dyan.
Pwede property. Ayun sa gilid. May daanan. May daanan sa gilid eh.
Marinig.
Tanong tayo dito. Saan ba talaga?
Magtanong tayo kasi.
Wala nang tao eh.
Doon kanina sa may tindahan may sumigaw kasi.
Na?
May sumigaw.
Nari.
Doon sa may signage na talon ni Eva.
Oh, ano sabi?
Ay!
Baka pinapababa tayo doon. Tara, balik tayo.
Oh
Oh my God. Hindi na tayo sumunod.
So, babalik kami. So, kung makikita niyo yung mga kasama ko nakayapak na.
Yung ganyan, may nakalagay
Ayan, nakayapak na siya. Ayan o. Tapos ito si Sir Mark. Ito, Sir Sunny. <laughs> Yung aking paa. Nakikita nyo naman dyan sa video. Whew, ayan yung view ng aming hiking. So sana wala madapa.
Pag gumulong ka talaga, diretso ka sa baba.
Sobrang tarik ng daan. Dahan-dahan lang guys. So ako ito. Sobrang tarik. Wala kami makitang falls. Scam yata yung falls dito. So yung rides namin naging exciting part.
Tapos tayo sa aso.
No trespassing daw doon mga kalawit. So kami, lalakad kami uli. Papunta sa baba.
Motor to.
Mauna kayo.
No.
Para pag may nag-slide, hindi ako damay.
<laughs> Hindi daw sila damay. O, di sa likod.
Pag nag-slide ako, damay.
So guys, andito kami ngayon sa talon ni Lena, ha?
Eba.
Ni Eva.
Natalon talaga.
Sobrang, ano,
Sobrang tiring. <laughs>
tarik. Wala talaga, ang sakit sa paa. Hindi namin alam kung saan kami dumaan or ano ba to, ano bang nangyari sa Google Map.
Hindi namin makita si Eva na tumalon.
Si Eva yung nakita na.
Sobrang tarik ng dinaanan namin. Pati yung motor ko, nasira tuloy. Yan, kumuha na ng tungkod.
Tanda na po kasi yan, pagpasensya nyo.
Pag niya, malambot.
Pag yan <laughs> narupok.
Pag natuktok talaga sa'yo yan.
Dahan-dahan lang kasi baka madulas tayo, masaktan pa tayo.
Madulas kayo, damay-damay yan.
So 5 minutes. Rock, rock, rock. Yan na, yan na, yan na. Kita sa video. Kita sa video. Kita sa video. Op, op, Sir Mark, Sir Mark. Op, Sir Sunny, Sir Sunny. Pagbaba namin, wala na yung motor namin.
<laughs> Pero at least masaya. Ito yung exciting part. Wap, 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 wap. Sobrang dulas. Nakita yung talon ni Eva.
Kami na lang tatalon.
Kami na lang tatalon, sabi ni Sir Sunny. So, hindi namin alam kung anong gagawin namin. Mamaya, balikan namin kayo. Andito na kami sa aming mga motor.
Andun pa naman.
Andito pa naman. Peace out! Ay, nandito kami sa ilog. Kasi wala yung falls. 2 hours pa daw ang trekking. Di kami na-inform. So, di kami naliligo ngayon sa ilog. Ayan o, nakikita nyo ba? Woohoo! Sarap! Woohoo!
Dito sa kainan eh.
Andini kami sa DRTA. Kaway, mga tropa. Yan, DRTR.
Ito yung daanan kanina nung nag-ano
Hindi nga dito dumaan, dun sa putikan tayo dinan, di ba?
Sa putik.
Ni Sir Mark.
Ah, pero ito talaga yung ano, daan.
Ah, ganda ng daan. Sana, kung bago-bago ang gulong ko, ano ako dyan, sabay ako.
Lagi.
Nung nasa tricycle.
Dumudulas, no?
Di ba
Nasa tricycle kanina? Alam mo yung mga tricycle na kolong-kolong ba yun? Nag-overtake si Sir Mark dito. Eh,
trinay ko 80, dumudulas.
Wala. Ako, hindi talaga.
Dumadura. Sa inyo, stable kasi dalawa kayo eh.
Pumapaling.
Hindi, hanggang 80 lang yung mga top speed mo.
Pumapaling.
Kaya nga, pero hindi masyado sa inyo yung gagalaw kasi dalawa kayo.
Sa mga gustong pumunta din ay magbaon ng mahabang pasensya sa korbahan. Ay talaga, tinalo yung tunnel, no? Ah, punta na, sakit. Hawakan mo nga, wag mong ipapatayin. Ako iihi ah. Hawakan mo lang, game mo lang. Ano nga ako?
Video mo siya habang umiihi. Ayan po pala siya kamo, hindi na napigilan.
Ayan po ba siya? Ayan o.
Hindi na napigilan, umihi na sa poste.
Hindi na napigilan. <laughs> Sir, anong ginagawa mo dyan, sir? Bawal yan ah.
Huwag kang traitor.
<laughs> Marap ka! Huwag mo talikuran.
Oo, oh, papamitik siyempre si Sir.
Ayun yung namimitik, sir, oh. Sir, ano
Ano sila? Kaya paano mahanapan yung video niya?
Napitikan nga ako eh.
di kukunin mo sa kanya.
Hindi, anong pangalan?
Makalawit, nandito kami sa Pugpog. Kakain kami ng lunch. So, aray mga kasama ko. Sir Mark, Sir Sunny, Sir Bal. So, after nito ay diretso na kami ng San Jose. Tapos uwian na. Tapos Commonwealth na. Commonwealth tayo ulit.
Magiinom pa yata yung dalawa.
Sino? Ah, okay. Sige.
Ate na lang kita sa inyo.
Paano?
Nakainom ka na. Ikaw magdadrive.
Hindi, doon ka na lang matulog sila Mark. Tapos maaga na lang kayo umalis.
Sa mga kalawit, ari pala ang aming lunch na libre ni Sir Mark. <laughs> Sinigang sa mainit na sabaw. Eh, mainggit kayo.
Mga kalawit, ito na yung last part ng ating vlog. Tapos na kaming kumain at pauwi na kami sa kanila naming bahay. Busog na kaming lahat. So yung dinadaanan natin ngayon ay papunta na po ng SJDM Bulacan. So pagdating po doon, maghihiwa-hiwalay na kaming magkakasama, magkakatrabaho. So sa palagay ko, dito ko na lang puputulin ang aking vlog. Hanggang dito na lang ulit sa susunod na video na lang po ulit mga kalawit. So yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman po pwedeng isubscribe nyo na yung red button dyan sa gilid. Nasa gilid lang po mga kalawit. Kung nagustuhan nyo po yung aking pagbablog at ang aking paggagala sa DRT, ay pakisubscribe naman po ako. Maraming salamat po. Peace out.